Hello guys, good day uli sa ating lahat, lalo na lalo na sa ating mga ka-reels dyan. Ayun guys, may share lang ako sa inyo guys na video na napanood ko lang din. Hindi ko alam kung saang bansa to, siguro sa mga India to. Ang dami-dami naming puno ng saging sa probinsya pero hindi ko in-expect na kinakain pala yung puno ng saging. Di ba yung puno ng saging? In-explain ko pa ha. Yung sa gitna, yung pinaka-baby pa sa gitna. Kinakain pala yung guys, ginagawang ano, hindi ko malaman kung parang ano siya eh. Basta ginagawa guys, may ginagawa silang parang luto na sa India lang na ginagawa. Hindi ko kung sa India to guys ha. Hindi ko napapatagalin yung video. Panoorin natin guys. So, ito na yung video. So, ayun guys, kinuha na yung puno ng saging, yung tangkay. Then, yun, hiniwa-hiwa. Baby pa siguro yan na ano, yung sa gitna. Yun, hiniwa-hiwa. Tapos yan, in-slice sa maliliit lang na ano, piraso. Ayun. Tapos sibuyas. Ayun, tinadtad na ni Kuya. Galit na galit. Tapos ano yan, kulay green na yan. Hindi ko alam kung anong kulay green na yon. Then, ayun, linagyan ni Kuya ng, ano ba yung linagyan ni Kuya? Hindi ko alam yung mga linalagay ni Kuya. So, yun. Tapos, eto na guys. Ayan na.
Yummy.
Oh, yun na yun. Minekos-mekos niya lang, tapos yun na yun. So, ganun lang kadali guys. Sus Maria Joseph, mukha namang masarap yung ano, yung pagkain. So, hindi ko in-expect na pwede palang kainin yun. So, sana noon pa, kung kinain namin yun, sana noon pa siguro, baka wala na kaming saging ngayon. <laughs> Yun lamang guys, maraming salamat. Maraming salamat sa panonood ng video. Peace!